Oh.
Maikwento ko lang pala itong mag-ina na naglalaba at naglilinis sa amin.
Ah, di na ko yatag balik.
Uwian lang siya.
Ah, smile.
Alam niya wala akong trabaho.
Smile siya da. Ah.
Tapos yung anak niya, mabait din naman.
Unsay sulti?
Talagang doon lang sa likod niya pag kapag um, naglalaba siya.
Sa may sulti? Dali.
Pag naglilinis, sunod na sunod.
Unsay sulti og tagaan?
Tapos minsan nauutusan ko din.
Ah, salamat.
Alam mo yung mga batang hindi ano, palahingi.
Baro.
Napakamahiyain. Kahit bibigyan mo na ayaw pang tanggapin.
Nindot kayo kamera oh. Ah, nindot kayo. Oh.
Tatanong pa kung bakit. So ayan, napapayag ko naman siyang tumayo at magpicture kahit hiyang-hiya.
Sulti. <laughs> Oh, kuha na ni.
Tuwang-tuwa lang ako lagi sa kanya sa likod.
Unsay sulti?
Kahit bigyan ng pagkain, nahihiya siyang tanggapin, ayaw niyang tanggapin hanggat hindi mama niya yung nag-aabot.
Oh, dali kayo dali dali. Unsay sulti?
So ayan, nag-share ako ng konting blessing, pati yung pamangkin niya, binigyan ko na.
Oh. Eh.
Tapos siya, hindi niya akalain kasi umalis ako.
Tanaw, picture ka.
Sabi ko sa kanya, maglinis ka ng bahay, huwag ka na lang maglaba muna at Pasko naman.
Oh, imong kuan bonus. Oh. Oh, dapa oh.
Tapos kako, antayin niya ako kasi umalis pa ako ng bahay niya.
Imong kuan.
So ayun nga, inantay niya ako pagkatapos niya.
Ah, daghan na niya.
Yan, pagod siya kaya sinorpresa namin ng konti ng mga anak ko.
Merry Christmas. Ah, <laughs> picture na siya.
Pati yung anak niya masayang masaya kasi ngayon na nakatanggap ng isang daan.
Dali, picture ka kay Ronnie, makita kas kuan.
<laughs> Simple lang naman pero walang paglagyan pag nakapagbigay ka ng saya at ngiti sa iyong kapwa, lalo na yung taong tumutulong sa'yo, nakakatulong sa'yo.
Eh. Tanaw, picture ka. Ay, imong kuan bonus.
Kaya dapat in return tutulungan mo din siya. Pasayahin mo kahit minsan lang, kahit Pasko, birthday.
Oh. Oh, dapa oh.
Gano'n naman eh, ganun lang, ganun kasimple ang buhay.
Ah, daghan na niya.
Thank you for watching.
Merry Christmas.
Follow for more. God bless us.
I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain, and now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me.
Kasi gata ka na. Pinaskuhan niya nimo lagi. Oh, malit man sila og spaghetti. Kamao makakamulot og spaghetti. Bye.